Hello guys! As usual, ay nandito naman po tayo sa ating bukirin. At ngayon po ay ipipix ko lang po sa inyo ang ating saging ni Pasing. Ito ang saging na ito po ay meron po tayong saging sa kanan at mayroon din po sa kaliwa. So yan po, nung una po ay ang buong akala ko po ay saging na lakatan. Pero ako po ay nagkamali pala dahil noong mahinog po ay kakaiba po siya. So ito po yung saging na kung tawagin sa aming mga Ilocano po ay tumok. Ito po yung saging na pagka nahinog ay hindi siya masyadong madilaw, kundi yellow green lang po siya. Kaya halos hindi mo siya mapapansing hinog na. Ayan guys, medyo malalaki po ang bulas ng saging na ito. So tanggalin lang po yun natin yung pali-palito po niya para lalo po siyang bumilog at lumusog. So dalawa po yan, ito po yung isa. So magaganda po yung naging bunga po ng saging na tumok natin dahil gawa po kasi niyan is nagbawas po tayo ng suwi. Noong siya po ay magbubunga na po ay nagbawas po tayo ng suwi, kaya lumaking malusog ang ating saging ni Pasing na kung tawagin po sa amin ay tumok. So ayan guys, maraming maraming salamat po sa inyong panonood.